Mabuhay mga kaamat! So alam niyo ba kagabi bago ko matulog, nanood ako ng movie nila Carmina, nila Janice, tsaka ni Candy Pangilinan na may pamagat na Road Trip. Ito yung movie na may kinalaman sa pagkakaibigan. And then mula high school, magkakaibigan na sila. And then naging busy sila dahil sa, ah, kanilang mga career and mga personal life. So katulad nila, I have my circle of friends na kasama ko from elementary, high school. At nung nag-college kami, nagkahiwa-hiwalay kami kasi meron kami mga path na, na, na ano, tinahak. And then of course, nandun pa din naman yung pagkakaibigan, andun pa din naman yung communication. Pero talagang umabot ng five to six years bago ko makita itong dalawang kaibigan. Ito si Janice at si Rona. Dahil nga busy kami sa aming mga life, so hindi kami masyado nagkikita. Kaya naman, this is the day na kami ay nag-get together after five to six years, I think. And then kumain kami ng pizza, nagkwentuhan kami tungkol sa mga past. Ang sarap pa rin balikan ng mga bagay na nakaraan na, kahit na nangyari na siya noon. Pero kapag kami yung nagkukwentuhan tungkol sa mga past, talagang, um, andun yung spark, andun yung kwento. So, ang sarap ng ganitong feeling. And then of course, kumanta ko dito and, and after kong kumanta, bumalik ulit kami sa chika. Ang dami namin na pag-usapan. So sila Erlene, si Donna, natulog na sila. Then kami na lang apat ang natira dito para magkwentuhan. Ayan. So ang dami namin talaga na pagkwentuhan. Ay, si Erlene pala, andito pa. <laughs> Ang tagal na kasi nung video ito, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Basta nagkukwentuhan lang kami tungkol sa mga nangyari sa aming mga life. At alam nyo, napakadami namin na pagkwentuhan. After that, naglaro na lang kami ng, ng gantong laro. Hindi ko alam kung anong tawag dito.
Sa'yo, sixteen.
Uy, number three!
Oh, forty-three.
Ay, hindi pasmado eh. Hindi madalas na mag-ano.
Kaya, eh di.
Sana, Big, Big Brother, ako pabatang na sa bahay mo.
Ito, oh, sa thirty-five, forty-eight at ten dyan ko.
Saan?
thirty-five, forty-eight and ten.
Sa forty-eight?
Diyan ko. Ayun, nasa gitna.
Yung number ten.
Ah, ito.
<laughs>
Hmm. Hmm. Oh, napakadali.
Uy, dali. Target niyo kanina eh.
Tinuruan. Ay, naku, napakadali.
Target ko din yun eh. Ay! Ay!
Oh, oh my God.
Ay!
Okay, wait, wait.
Ay.
Uh, uh, ito na ako bastos.
So, nalaglag na yun sa
Ay, naku, sa
Grabe naman,
forty.
Edison.
Rona. Isang ano lang.
Target nga niya yung malalaki. Tinan mo siya pinakamataas.
forty plus forty. forty yung sa akin, ah.
Erling, ano?
Ano yan?
Ano to kinuha mo? fifty-one. Oh, grabe. Gusto mo talaga yung mga matataas, eh.
Oh, pwede na to nasa ano, no?
Yan, eleven best.
Kuya, ano yung kinuha ko kanina?
eleven?
Oh, ito, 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 ito sa tabi.
Ayan na, forty ang.
Parang,
Huwag naman.
<laughs> Bahala ka!
parang, parang, parang matigas.
Malay ko.
Huwag na. Ba, eh, ganun talaga sa akin nga matigas eh.
Tama ah, five ah.
Dapat nga po, pinupukpok eh.
five. five din ang akin.
thirty-nine.
one, two, three, four, five.
Okay. Ah! Parang out na ako dito.
Ay!
Pwede ba dito na kumuha?
Hindi pa.
Hindi ko ano na lang touch mo, Eddie.
Number ano?
Nagsabi ka na ba ng number?
Hindi pa.
Wala pa.
Wala ka nang kukunin dyan sa baba.
Saan ba?
Dito, oh, sa tatluhan, oh.
Sa tatluhan pa.
Sige.
Tatluhan, twenty at saka twenty.
Saan?
Ito.
Number six thirty.
Two. Or twenty.
five, six thirty, twenty-five,
Twenty.
Asan ba yung twenty?
eighteen.
Ito sa dulo.
twenty, ayun ang twenty.
O, twenty daw, sabi nyo.
<laughs>
Mahulog ka ito.
Hindi, tatluhan kasi siya.
Di pa, kasya pa yan. Di ba lalaglag kasi tatluhan.
Yan, okay yan. Mm-hmm. Pero kung ako sa'yo,
Wala.
Dahan-dahan lang.
thirty, kumuha.
Wala.
Yan.
Wow!
Meron si Ronald na naman.
O, pwede na dito ha, sa pangatlo.
<laughs>
Dikit nyo naman.
Yan.
Wala na?
Wala na, no. <laughs> Touch na.
Yun nga, is- strategy nga yun na lagay eh, para mahulog, ano, no.
<laughs> Oo.
Oo.
forty-eight.
Wow, taas na.
Oh, forty-eight ka.
At parang hindi ko sa taas kumuha.
Housemate?
Oh.
Freeze.
Ay.
Ay, shit.
Oh.
Para sa akin din maglalaga magwawag yan, laglag.
Lalaglag na.
Ano ba kinukuha mo?
forty-eight.
After ate, pag nahulog na, computer na ko ilan.
Parang ginagalaw mo iba.
O kaya nga, ginagalaw yung thirty-six.
Ano? Oo, kasi...
<laughs>
Di strategy mo nga yun eh.
Oh, hindi.
Ay, ba't sa akin yung kanina nga eh.
Ang, ang gagalawin mo.
No touch move nga eh.
Oh, ayun no.
Diba? Oh. Kaya di ko na pinush yung akin kasi matigas
Ayun no.
Ay, kung ano yun mo pag ganon.
na.
Yan.
Inilabas ko lang
Ang parang
No,
ito.
ginagalaw niya yung
<laughs> sabi ko sa
Yan. Sige.
yung nasa ibabaw.
iyo.
Uy, bakit si Ronald agad?
Oo.
Di ba dapat, di ba dapat ang gagalawin yung,
Nagkaroon ka na Bexon?
Sabi ko ano lang yung, ah, tama!
yung number? Di ba siya ginagalaw yung
Oo. Oh. <laughs> Sabi ko sa iyo eh. Oo. Sa akin, inaano nyo, pinaano to.
Dan.
Hmm. <laughs> Sabi ko sa iyo.
Ano, kasi?
<laughs> Eh, ginagal na ano mo, tumit, ay kahit na tumitigas eh, ano, Meshi.
So hindi. Hindi ko naman inaano yung tinatarget ko na mailabas yung ano talaga. Hindi, okay lang yung magalaw mo yun. Kasi as long as tinatarget mo yung target mo.
Eh.
Okay lang yun.
Ano ba? Ah, sige, ito nang sa akin.
Oo, parang akong kababaan.
<laughs>